Marami na ulit ang kangkong. Oh. Ganitong pagkakataon, ang mga tilapia dumadayo na rito sa lugar na ito. Pagkain kasi ng tilapia yan eh. Pagka andyan ang mga kangkong, umaahon ang mga igat. Aabangan natin sila. Putol. Putol ang kawil ko. Doon mismo sa puno na putol. May malaking igat dito. 100 pounds na yung capacity ng aking tansi na putol pa. Mamayang gabi, babalikan ko yung spot na ito. May huli. May huli. Sunod. Wala, ano to? Wow. Monster! Marami na ulit ang kangkong. Oh. Sa ganitong pagkakataon, ang mga tilapia dumadayo na rito sa lugar na ito. Mula rito hanggang doon, marami na ulit ang tumubong kangkong. Pagkain kasi ng tilapia yan eh. At pagka andyan ang mga kangkong, dyan sa kabila, dyan sa mga lugar na yan, dyan, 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 hanggang doon sa baba, umaahon ang mga igat. At ito ang time, aabangan natin sila. May pamain tayo, tilapia, aapat lang eh. Dinagdagan ko na lang ng kiwit. Siguro mga 15 kawil mula doon sa taas hanggang sa baba. Yan na muna yung kakanan natin. So, hindi ko na maipapakita ang pagbibideo. Bukas na lang siguro sa pamamandaw. Sana may mahuli tayo. Kung naalala ninyo, kasama ko si Kuya Dex. Sa spot na yan, humuli ako ng 10 kilo dyan. Doon sa kabila, 5 kilo sa isang gabi. Halos magkasabay yun. Kaya expected ko, sana maulitan ko. Okay. Medyo dumidilim na. Nagdala na rin ako ng flashlight in case na gabihin. May gamit tayo. 15 kawil, kiwit, 4 na tilapia, babudget na lang natin. Go! Welcome to my office. Good morning. As usual, 7:30 na naman ang mamamandaw natin. Kagabi, naparami ang lagay kong kawil. Umabot siguro ako ng 20. Eh, wala na akong mapaglagyan eh. Wala na akong mapaglagyan. Masyado kasi maiksi yung spot natin. Ayan, sa baba. Maiksi lang yan. Pero tingin ko quality yan. So, ang stretch natin siguro mula dyan. Ayan, yung bato na yan. Pababa. Hanggang doon. Tansya ko, nasa ano yan, mahigit 100 meters na ano, span. Okay, unang kawil.
Sa ilalim ng bato. Mababaw lang ito eh, pero dito malalim. Kailangan natin. Hindi yung huli. Wala. Wala. Nakakapito na tayo. Hanggang ngayon wala pang huli. Tignan ito. Batak sa ilalim. Oh, diba? Huh. Nabulado sa kabila. Oh, sumunod. Sumunod. Basura. Basura lang pala. Mukhang mabobokya tayo, guys. Mga ka-office. Fasten your seatbelts. Mukhang mabobokya tayo ngayon. Nakalabing dalawa na. Kahit isa wala pang huli. Grabe naman, napakaganda ng spot na ito eh. Malalim. Lunggaan. Pero wala pa tayong huli kahit isa. Nakawilan dito. Parang wala rin eh. Wala. Next na gawin. Next. Dapat. Oh, bumatak. Parang may huli. Meron. Parang maliit. <laughs> Meron, meron. Maliit lang. Oh. Ah. <laughs> Maliit. Ako, maliit na igat. Ah, hindi eh.
Maliit lang. Oh, panlabing tatlong kawil. Maliit pa. Pero okay lang. <laughs> Pwede na to. <laughs> May isang kawil pa doon natitira eh. Tignan natin. Kalapit lang naman ito. Iwan ko muna ito rito. Maliit lang naman ito. Balikan natin. Ito pa, 14. Pinakahuli na ito. Saan ba nga? Saan ba kita tinago? Ito. Ba't wala? Ba't putol? Ba't putol ito? Aba. Putol ang kawil ko. Ito. Ang lakas nun. Malakas yun. Sa lugar na ito. Ang lakas naman ng igat na yun. Oh. Doon mismo sa puno na putol. Hala. May malaking igat dito. Sa lugar na ito. Ano pa? Sayang yun. Tansi na putol. 100 pounds. <laughs> Ah! Sayang. Malaki yun. Malaki yun. Sayang. Sayang. Sayang yun. Babalikan ko ito. Ang laki nun. 100 pounds na yung capacity ng aking tansi na putol pa. Sa tansi na putol sa puno mismo. Magkakadikit dito, oh, number 13 saka 14 na kawil. Pinutol.
Wala, last na yun. Anyway, nakakapanghinayang eh. Nakakapanghinayang. Balikan natin yun. Balikan ko ang spot na ito. Balikan ko yan. Okay, hanggang dito na lang. Nanghihinayang ako. Hanggang dito na lang guys. At mamayang gabi, babalikan ko ang spot na ito. So maraming salamat sa inyong panonood. Ito lang ang huli natin. Maliit. Magkakadikit sila rito. Magkakadikit sila. Magkakapit bahay lang. Itong huli natin, oh. Isang maliit na palos lang. Ano, masaya na ako dito. At least nakita ko. Nalaman ko na may mga spot pa rito na magaganda. Okay, so babalikan ko ito. Abangan ninyo. Ganito na lang. Salamat sa panonood. Mga ka-office, yung huli ko na igat, ito na oh. Ayan, nakatimba na. So hindi ko na ito lulutuin. Bibigay ko na lang sa kaibigan ko rito. Ito, ayan, gumagawa ng kanyang kulungan. <laughs> Kanya na lang daw. Eh, di ibigay ko na. Tapos ito guys, tingnan nyo. Ito, gagawa ako nito. Ito yung panghuli ng tilapia na nakikita ninyo, kumukuha ko ng mga pamain. Binilang ko na yung mga mata niya. At gagawa ako nito para hindi na ako umaasa lagi sa Laguna. Layo ng pinagkukunan na aking pamain. Pag nandito ako sa Batangas, wala akong pamain. Pero pag meron ako nito, gagawa ako nito. So hanggang dito na lang. Yo, wala tayong ano, wala tayong catch and cook. Binigay ko na sa ating kaibigan. Eto, gagawa ko na. Sige, ayan, si Po. <laughs> Sige, kuya, tuloy na ako, ate. Sige. Good morning. <laughs> Alas 8 na ng umaga. Alas 8:10. Medyo napasarap ang tulog. Ngayon pa lang tayo mamamandaw. Tanghali na. Huh. Ito, seriously. Desidido akong iahon yung nakaputol ng aking kawil sa huli natin pinagkanaan. At ang pitong kawila ang kinana ko at quality lahat yon. Hinabaan ko ng konti kasi siguro kaya naputol. Isa't kalahati hindi pa lang yung kana ko eh. Wala siyang ano, parang leeway. Wala siyang leverage para mabanat ng husto kaya naputol yung kawil. So ngayon pito lang pero mahaba ito. So abang-abang na lang muna at mabiyahe pa tayo. Siguro mga 10 minutes lang naman yung malapit lang. Ang ilog na ito, doon pa sa baba, pupuntahan natin. Okay, so stand by.
Okay, mga ka-office, ganito sa amin pagka nagagapak ng mga tubo. Shortcut kasi ito eh. Hindi na nila, sinisilab na nila para mahawan, madali nang putulin. Sa baba, yung spot na yun. Maiksi lang yun. Siguro mga 30 meters lang ang lawak noon, ang haba noon. Itong kawil ang nilagay natin. Hindi ako papayag na yung nakaputol ng aking kawil ay hindi ko mahuli. Hindi ko man siya mahuli, yung mga kasama niya, tingin ko eh, maraming malalaki doon. Bagong spot na discovery ko yan. Pag nagkataon, pag may nahuli tayo, bago yan. Matagal ko nang dinadaan-daanan yan pero hindi ko napansin. May mga lungga pala sa ilalim. Malalim kasi. Malalim kasi kaya hindi ko alam na may lunggaan pala sa ilalim. Ngayon, malalaman natin. Okay, so start tayo. Yan ang una. 1, 2. Doon ako naputulan. 3, 4, 5, 6, 7. Unahin natin ito dito banda. Ito, nahulihan ko kahapon ng ano ito, maliit na igat. Spot na ito. Pinainan ko ng swabing-swabe para di siya madala. Pwede nating ulitan ito. Ayan. Nasa. Parang wala. Wala na. Ito. Wala. Huli. May pain pa ba? Wala na rin pain. Dito tayo naputulan. Spot na yan. Dito. Wala.
Wala. Wala rin pain. Tingnan natin ito isang kawil. Yep. Parang wala namang huli ito. Sabit. Ah, sabit. Next na kawil. May huli ka ba? Wala. Walang huli. Next na kawil. Sinasabit na naman. Sunod. Uy, may huli. May huli. May huli na sunod. Sunod. Wala, ano to? Wow! Ayun! Ayun! <laughs> Igat na naman! Monster! Wow! Wow, swerte. Ayan. Ah. Layo ka sa akin. Layo ka, layo ka, layo ka. Layo. Layo ka muna. <laughs> Uy! Hindi natin iahon. Ahon tayo doon. Ayos. Oh. Ayos. Ayos. Ahon tayo doon. Ano to? Sunod. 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 Oh. Swerte. Okay. Okay. Huh! Swerte! Huli. Oh. Yeah. Naswertehan na naman natin. Ang sabit. Lunok. Okay. Para pero sigurado, sabitan natin bago natin balik sa tubig. Ayos.
Ayos. Meron naman tayong huli. Meron pang dalawa dun eh. Teka lang. Teka lang. Teka lang. Teka lang. Okay, sige. Pwede ka na mamasyal. As. Tago muna natin dito. Kapag may papandawin pa tayo. Kalahin mo may huli. Napakalaking bato kasi nito. Napakalaking bato niyan. At natitya ko may nakatira dyan. May isa akong nilagay dito. Huli ka ba? Ito. Sarap. May huli na tayo pero ito. Wala, di naman nalaban. Tignan ko pa yung isa doon. Okay, meron na tayo sigurado. May isa pa ako rito kinana eh. Napakalaking bato kasi nito. Asan ka? Asan ka? Ito ko siya. Pinako. Saan? Yung, ito. Huli ka ba? Wala. Wala. Walang huli ito. Isa lang huli natin. Hindi ito yung inaasahan ko na mga huli natin. Kasi yung nakaputol doon, expected ko nasa 10 kilo mahigit yun eh. Pero ito, hindi ganong kalaki yan ito.
Pero salamat sa Diyos. Ito na. Yung side na yon, doon tayo naputulan. So, ang theory ko, paikot-ikot lang siya dyan. Hindi natin matsyempohan eh. Ayun yung gusto talaga mahuli, kaya lang ito yung kumagat. Maliit lang. Andun pa sa kanya yung kawil ko sigurado eh. Matsyempohan ko rin yun. Ito yung kagandahan pagka ano eh, pagka nagfi-fishing ka. Laging may thrill, hindi mo alam kung mahuli mo siya o hindi. Babalik-balikan mo, macha-challenge ka hanggang sa mahuli mo siya. Pero sold na ako rito. Okay na sa akin ito. Malaki na rin ito. <laughs> Malaki na rin ito. Salamat sa Diyos. Hindi siya makakawala dahil ang sabi niya nasa loob mismo. Andito, nabukol. Lampas ng lalamunan. Talagang sabit na sabit. Ah, 7 kawil. Yung isa ang may huli. Pang lima. Pang lima ang may huli. Pero salamat sa Diyos kahit paano, hindi tayo na zero. Okay na sa akin ito. Tara, lusong na tayo. May project kasi akong sisimulan eh. Pag na-dispose natin ito, may pambili tayo ng project. Okay, so buhay na buhay. Diyan <laughs> sa malaking bato na yan. Mas malaki pa sa bahay ang bato na yan. Diyan siya nakapwesto. Meron pa dyan. Alam ko meron dyan. Hindi naman ako nagkakamali eh. Madalas na mga hinala ko, madalas na mga palagay ko, nagkakatotoo. May mga nakatira dyan malalaki pa. Pero ito lang muna nakuha natin. Yan, para balik-balikan natin yun. So hanggang dito na lang. <laughs> Salamat sa inyong panonood. May huli tayo! <laughs> Swerte. God bless. And welcome to my office. Sir. Ito na yung buyer natin, oh, si Chris. Kaibigan ko. Oh, Chris, ayan.
Yan. Oo. Oh, tama-tama.
Oh.
Malaki nga. Okay, oh.
Hindi yan. Ito yung sinasabi ko.
Alin ha?
Ito yun.
<laughs> Maliit.
<laughs>
<laughs> May maliliit na nahuhuling ganyan. Bakit ka? Tatawir na.
Hindi, pamain ko ito.
Pamain niyo yan.
Ito yung pamain ko. Hinihiwa-hiwa ko lang. Oh, ito. Naku, eh, kanina nahinga pa ito.
Namatay na siya.
Okay lang. May kita na tayo.
<laughs> Salamat, sir.
<laughs> Sige.
Salamat.
Salamat. At sa susunod, ano, tatawagan lang kita.
Okay, sir.